Habang bumabiyahe nga tayo dito pa uwi ay napansin kong nagbi-blink na naman yung oil indicator niya dito sa may pallet gauge natin. Sign na to para mag-change oil na naman tayo ng pangalawa. At sakto nga mga bossing ay kararating lang ng in-order kong gear oil at Yamaha lube. Nga pala mga bossing ay mag-ingat kayo sa pag-order sa online dahil merong peke neto na lumalabas. Itong sa akin, subok ko na to kasi mga bossing dahil yung kulay neto ay dark blue kapag binuhos mo na nga siya at naka-emboss naman yung mga sukat niya dito sa side na yon. Kaya tara mga bossing, mag-change oil na tayo. Una nga natin gagawin ay luluwagan muna natin dito para mamaya ay napaka-smooth ng pagbaba ng change oil natin. Meron nga palang dalawang bolts na kailangan luwagan dyan. Dalawang sukat nga pala mga master ang kailangan natin dito. Yung isa ay 17 mm at yung isa 12 mm naman para dito sa may pinaka-drain plug niya. 17 mm naman ay para dun sa may pinaka-strainer niya. At habang hinaantay natin madrain lahat ng used oil niya ay linisin na rin natin yung strainer niya or filter niya. At dito mga bossing ay nakalimutan pala natin tanggalin yung pinaka-drain plug niya. Imbis na mauna yung drain plug ay nauna natin tanggalin yung sa may filter niya. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala mga boss dahil wala namang kaso yan kung alin dyan ang mas maunang nyong buksan dahil parehas mo lang silang bubuksan. Ang pinagkaiba lang niyan ay yung isa ay may filter at yung isa ay diretso na talagang bubuhos yung used oil nyo. Nga pala mga bossing, papaalala ko lang sa inyo na baka malito kayo sa pagbabalik netong filter or drain filter niya. Lagi nyo lang tatandaan mga bossing na yung nakaumbok na screen ng filter natin ay yun yung nakashoot mismo sa may spring niya sa loob. Sabi nila pag kinamay mo ay mapapanis daw. Pwes dito hindi, kasi pag kinamay mo siya ng ganyan lang nahagod ay safe ka sa gastos. Safe ka kay Mang Kanor na overprice maningil. One time nga mga bossing, nung gamit pa natin ay Rusi Flash. Pauwi na ako noon nang nagpapalit ako ng gulong sa isang vulcanizing shop. Natatawa pa nga ako noon dahil wala silang pangkalag ng gulong. Buti na lang mga bossing ay lagi kong dala yung mga gamit ko para sa pangkalag ng motor. At ang nangyari pa nga ay ako pa yung nagtanggal ng gulong ko dahil <laughs> hindi, hindi talaga nila natatanggal yung gulong ko. Dito ako nagulat sa kanila at nainis dahil nung iaabot ko na yung 300 na bayad ko sa kanila ay ang sabi nila ay dapat 650 daw yung ibabayad ko sa kanila. Dito na ako nainis mga master. Sa kadahilan ng gumamit daw sila ng kuryente at machine, hindi daw mano-mano. Dito ko sila sinagot na overpriced naman kayo maningil, samantalang gamit ko pa nga yung ginamit nyo para matanggal yung gulong ko. At ang masaklap pa nga ay ako pa mismo yung nagtanggal ng gulong dahil hindi nila matanggal. At dahil umiiwas na tayo sa gulo ay pinabayaan ko na lang sila, nagbayad na lang ako. Pero bago ako umalis, sinabihan ko sila na wag naman kayo manamantala bossing, lumaban naman kayo ng patas. So kayo mga bossing, agree ba kayo sa gustong mangyari nila or pabor ba kayo sa sinasabi ko? Anyways mga bossing, salamat kung nakarating ka sa dulo ng video to. Peace out!